Oh, ay laki nga na ito.
Hindi naninipit at pag malambot ay hindi masakit manipit.
Hello po, isang magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay alas 4 na ng madaling araw, kagigising ko lang po. Pero si Bossing po ay kanina pa po gising at siya po ay nadoon sa may, doon po sa may isang pitak at papaigahan daw po niya at baka po siya ay makakahuli ng hipon. At mamaya po ay nandito rin sina Ate Huya at sila daw po ay bibili rin ng hipon. At si Bossing po ay nag-ano rin, nagpain po ng mga bubo. At dahil nga po ngayon ay kapag ka ganitong magbabagong taon ay talagang mahal po ang alimango, ang hipon. Ay, yun. Sana naman po ay meron pa kaming mahuli dahil sabi po ni Bossing ay parang kakaunti na daw po. Ayan guys, at nandito po si Ate Huya. Saka si Isel. At si Tilat. Sila po'y maagap nagpunta rito. Ayan po si Bossing ay nakapamandaw na ng mga bubo.
Ito, ikadami ko lahat natin.
Madami palang bangus na doon. Ilipat.
Ano, kimpik?
Mga babae yan eh. Kami pati kukuha ng hipon.
Ayan po si Bossing, maagap nagising. At ito po yung huli po ni Bossing na hipon.
Bigyan mo si Lolo.
Ito po yung huli ni Bossing na hipon.
Ng 2 kilo.
Kakaunti. Kakaunti po ang nahuli ni Bossing. Baka ay magtalunan, hindi.
Hindi. Bigyan mo si Lolo, pasusi na yun. Di bali yung matre, maghati na lang kayo natin yan.
Ay, parang wala ito.
Bayan pati, baka yung mga 2 kilo lang, mga
<laughs> Kakaunti eh.
Teka. Ang dami buti, sinama pa.
So, ganun. Alundag.
Ate mo rin, kay Manoy ni kay Ate Huya, hindi ka kayo. May walay. Mahirap magbintang.
Ano na?
Doon oh, yung ito. Yung pinaglagyan ng ano.
Ah, sige.
Ate mo yung dalawa.
Ate mo.
Tig 1 kilo.
Kulang pa, dagdagan ko na konti. Baka kahit yung pala.
Mga pugpog.
Pati pugpog. Puro kasabang.
Hindi pa doon tayo pa yan. May gamit ako sa atin.
Ano ya? Kaya't ko na to ah.
Wala nang
Ano, wala.
Ah.
Ah, mingming nga yun tayo.
Kung hindi pa ibababa, mama.
Sige nga.
Payag naman yata silang ganun papremyo ko.
Pusa.
Papasipit. Eh, pag sumipit ay kanya na.
Ba?
Masama yung mapugpog.
Sige nga.
Sa ako, wala naman nagkakailangan.
Lagay.
Dito ka, inilipat mo iba.
Dito.
Oo nga, dito. Sisipitin niya ng timpi. Ah, huwag mo pati patilib ka ng tubig alat ang buhok mo. Kakarabang yata yan ah. Baka kumulubot.
Nandito na rin po si White at saka si Milot. Ay wala naman.
Nahuli.
Tatatlong kilo ang nahuling hipon. Tapos ayan po, meron namang gagapusin si Bossing na alimango. Ilang peraso. Wala na rin pong alimango. Madalang na Bossing honey. Parang nahuli na ni Bossing ang mga alimango eh. Marami pa namang nagtatanong sa akin at gustong bumili.
Ang dahil sa palengke.
Kanya na yung mga
Gagapusin na po ni Bossing yung mga alimango na nahuli po niya.
ano, mga ulo-ulo eh.
Ay, ilang peraso. Yung iba ay aking ihahanda na lang, Bossing.
Ah, maghahanda ka pa ng ganito. Ano pa ito masakit din sumipit?
Abo.
Liit eh.
Hindi sakit po talaga yan.
Ay, hindi bibitaw. Tingnan mo to, di yan pala ang sa...
Tilatin niyo mo yung kanina eh.
Baka pala ayaw nang bumitaw eh, lalo na pag naramdaman na ang laman ng kanyang sinisipit ay.
Yun!
Nakakalay ko na, honey.
Oo.
Pagkain na niya.
Patayin mo na ito. Magkano kayo lagay na kayo sa tasa.
Hindi siya na kanyang defense. Defense mechanism.
Nakisikulugay nung dumating ay hindi malana ni Bago eh. Parang sa loob pa rin laan ni Kulugay eh.
<laughs>
Ako'y sanay na sanay dito.
Tagari.
Kulog!
Ano ito, Lolo? Tingnan mo kung tanggalin mo yung
Naaalala pa rin pala ni Kulog dito.
Aba, nasipit na si Bossing ha. <laughs> Ayaw pala.
Aray, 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 aray! Oh. Wala pala naman yung kaba.
<laughs>
<laughs> Kabing.
Abay, paano na kaya yan kumakain?
Abay, yun eh, kahit isipugpog ang ginagamit na ito.
Ito ah.
Binabag ito kaya gano'n ito.
Basta't may nagapang na alimango eh.
Una mga tasa ah.
Ba't di natin yan dahil langgam? At yun na nagapang.
Nagapang.
<laughs>
<laughs>
Aba, pag
Oh, hindi ka rin na kasag.
Kaya
ikinasipit na yan, itong pusang ito eh.
Dala ng kape at baka tayo kumain
Kape muna. Ah.
Kape na kape.
ang kasama.
Siguro yung ganito hindi masakit manipit.
Ay, kita kayo dala.
May dala ko.
Aba.
Eh, hindi. Oo nga, oo.
Kaya na akong niya kailangan
Oo.
Aba, sige. Maghambog-hambog ka.
Ay, lalaki rin, nani. Ay, nasan yung babae malaki? Ba, na?
Diyan ka na muna, wait bago.
Oo.
22 lalaki.
Di ka po, ano?
Ba ang tinapay ah, oo.
Si Kun ah.
Silvera.
Si Silver, nakapamainit.
Silver ay gusto eh.
Bay lagi nga na, pag ako nakaupo kabila ng dalawa, yung
<laughs> Mata.
Nakikiano rin.
gusto na yung hihipo-hipuin yung likod at karneng baboy.
Abay, wala.
Sila Lola yata ang marami. Ano?
<laughs> Madami doon.
Oh, dito pa nakahuli yung alimangong babae doon.
Ay, naroon lang naman kaya iyan.
Pare, nasa lubo-lubo ah.
Nakibabae.
Babae ngayon, nakipayat.
Muna kayo ng mataba, bossing ano eh.
Payat nga eh.
Ah.
Ay, kalam na naman.
Aba.
Masilang pa yan.
Bende na po.
Ba, ba, ba!
Ba, ba, ba.
Ay, ba! Ay! <laughs>
Mabilis ha.
Baba. Babaeng.
Sumipit kay Emil na ko, ah, na pajama, ah, pangginaw.
Mga pang ginawa ko, hindi nadali.
Payat, parang nasa
Kaya,
Dali ka.
Papakalpasan ni Papa.
Ah, saan yung mataba yung isa ah?
Ay, mataba yun.
nasipit may gila si Emil ay naka, ano ah.
Mataba yun ah.
Ang masarap yung galing puti.
Aba, eh, hindi na bitaw.
Hindi ka na.
Yata ang pulahan eh.
<laughs> Talagang putol ang daliri mo siya.
Oo, ay pagpapaskong
<laughs>
Ay, yung kanyang
<laughs> kinagat na
Papaskong nilalagnat.
hinuling sinabuyan niya yung mata. Hinuli.
Babagong taon ay.
Aba, 43 million ang views ko dun sa Facebook.
Saan?
Doon sa Facebook.
Ah. Nung hinuli ng kuya yung isang alimango.
Oh, ganang kalaki ah.
Alis, abo!
43 million sa Facebook.
Ho.
Tapos ay 19 million sa TikTok.
Alis!
Ho.
Tapos sa YouTube ay 1.7 million.
Oh.
Yan, mga short lang,
Talaga eh, dalawa
Oo, sa
ano, short, ano.
huli.
short lang, short.
Kung yun man lang ay sa <laughs>
O, pagkami sa inyo apat.
<laughs> Kung
YouTube.
Ay, hindi ako magbaba.
pwede mo lang i-convert sa
Manghuli. Ay, binababag nga yung iba.
Oo.
revenue, ay hindi pag short ay may revenue napakaliit.
Ba, nakatakma.
Kaya po ang huli ni Bossing.
<laughs> Aga din nakabuka.
Sa tapang.
Ang sipit, yung isa, ang madali ka.
Baka maputol.
Hindi na po, hindi, ay, napugpugan nga ng galamay.
Napugpugan ng galamay. Ano yan? Mataba, Bossing eh.
Oo.
Ay, sa atin na lang yan. Ihahanda ko.
Laki nga no, baka mahigit siyang kilo yung naroon namatay.
Baka naman yung pinaglunuan.
Te, sa akin, hindi. Mabaho nga yun.
Laki nung naroon. Yung
Mm.
Ay, ano yan, mataba.
isa, isang sipit.
Marami ring namatay, Bossing. Ano eh. May 10 na ang nakita mong namatay, hindi lang.
Bakit kaya namamatay?
Ay, hindi lang.
Sa tubig.
Anong tag-ulan, no?
Dito kayo nakalutang, ay sa lubo-lubo.
Sa tubig, nalalagay.
Inakita ko.
Saka nabaho.
Umakyat ay sinero ko, hindi ko nahuli.
Ba, eh, pagdating namin ni ng gabi, nakalutang.
Sayang eh.
Ay, baka mga 1,000 ang presyo ng isa.
Madaming malalaki pa man din. Oo.
Baka may 1 kilo.
Laki na yung naroon mo.
Yung pala eh, dapat talaga ihuhulihin na eh.
So, dapat kay, halimbawa, 4 na buwan lang, magpapahinga na pagkahulog.
Nagpapaingat. Tatay mo.
Pagka minsan niya 2 buwan lang, ay yun naman iba yung malalaki ng inihulog eh.
Pero
Mabilis lang
Mabilis lang
dito dati
lumaki.
lumaki.
tayo may nahuli na kay matanda at may mga balahibo na hindi lang namamatay.
Ang baka yung maigi ang paglulungga.
Eh, hindi, yun ay nasa lungga. Yung naglulungga.
O yun ay puti. Kaya dito napakalaki ah.
Diyan ang madaming lungga diyan na malalaki ah. Sa pinhinang ko ah.
Ano eh?
Tumubo lang.
Napagpugan na yan.
Oo, oh, maliit.
Katutubo lang isa ah, kaya maliitan eh.
Kabilaan. Oo, kabila na.
Aba, pero nahabol.
Oo.
Pag luluno uli, maparehas na. Eh, kaya lang hindi na siya maglulunod. Lulutuin na.
Nahuli na. Hindi na maglulo, no?
<laughs> Lolo na sa lawitan.
Dapat ang tao ay ganayon, di ba't na-aksidente sa motor ay?
Oo. Oh, puputulin,
Oo.
Ah.
tutubo.
<laughs> Ay, ba't kay may diabetes,
<laughs>
Eh, tutubo.
mapuputol yung paa eh. Okay.
Tutuwan eh.
Tutubo.
Maski lang.
Alanganin pa rin ito.
Ayan guys, at paalis na po si na Ate Huya.
Kami po ay palis na.
Ah.
Uwi na.
Oh, mamaya ko nabigay niya bayad.
Oo, sige.
Sa ito.
At naliwanag na po ang kuwan.
<laughs> Nagpaliwanag.
Ba, nawala na yung abog na.
Oh, bon.
Nagpaliwanag na sila.
Maya ko nabigay sa iyo. Bayad na. Kami may dala pang flashlight.
Maigi na lang po at ang panahon ngayon ay hindi na po maulan. Hindi na po maputik ang daan. Ayan po, at si Bossing po at saka si White ay namamandaw po ng mga bubo dito. Dito po sa kalakhan po ng fish pond. Abangan na lang po natin yung pagdating po nila at sila po ay malapit nang matapos. Bayon po sila ah. Yan na po sina Bossing at padating na.
Patay na alimango.
Anong balita?
Ba, marami rin.
Patay.
May patay pa kaming nahuli. Napulot.
Sayang, babae pa naman.
Oh. Oo, ay pangilan na iyang nahuhuli ni Bossing na namamatay.
Ayaw ko atang nakita lang din ay sabi, Bossing, huli mo.
Ay ano, mabaho na.
Oo, oh, mabaho na. Hindi siya pinaglunuhat, talagang mabaho, may laman.
Mm. Alam mo naman yung pinaglunuhan, honey.
Oo.
Sayang, ganun talaga.
Yan, guys, dito na po si Ate Nels, nakadaong na. At atin ang hahakutin ito doon sa gilid.
Napakalpasan ko ito ah.
Bakit?
Malaki oh.
Patingin nga, Bossing, hawak muna. Pahawak muna.
Napakalaki na eh. Ay, payat daw, sabi ni Kuya Emil.
Pahawak muna ako.
Pero napakalaki po.
Oo, ay laki nga na ito.
Ay, laki na iyan.
Sayang. Kasi payat, honey.
Ba't sayang ay...
Walang laman ito.
Baka mamatay. Hindi sabi ko baka mamatay lang.
Hindi.
Ay ano, hulihin mo na.
Hindi, papalpasan.
Paalpasan mo.
Ay, baka magkano lang.
Oh.
<laughs> Walang laman.
Hindi pag niluto mo, eh, mas madami.
Taas mo nga ini, taas mo. Ini, taas mo nga ganayon na.
Mas madami tubig.
Aba, nabuksan pati.
Hindi.
Ay, Bossing, bukas na. Baka ako
Hindi.
Baka ikay masipit.
ma... Ay, tatalo na yata.
Kaya ayun na, nalabas na.
Bossing, oh.
<laughs>
Natatakot ba ako masipit pa na yan?
Baka ikay, aba, yan laking iya. Kahit iya payat ay.
Kaya nga.
<laughs>
Oh.
Hindi naninipit at pag malambot ay hindi masakit manipit.
Aba, masakit din.
Pakalaki, payat daw. Papakawala na po. Sana huwag mamatay. Yeah.
Hindi mamatay yan.
Malaki na yung bara-bara.
Oo. Oo.
Ba, yun nalaki pa.
Kalpasan kaya, Papa.
Alpasan mo pa, Bossing.
Oh, nalakad pa lang ganyan. Nakala ko yung maliliit.
Oo, aba, yan nga eh.
Hindi
Mas malaki nga ang ganay.
Kaya pati kumain sa hulog.
<laughs> Nari. Bunini yung patay ay ni.
Ay, tatapon na doon. Sa malayo.
Hindi, papa, lalagay lang yan ah.
Ah, sa gilid.
Dito sa taas.
Yun na may kaya namatay gawa ng tubig, ha, ni Bossing. Mahal pa naman po ang ano ngayon, ang alimango. Ginto ang presyo.
Giniginaw din siguro yung mga alimango.
Baka kay madulas, white.
Ito yung malaki ah.
Oo, mataba daw kaya yun.
Ay, oo. Kasi ito yung malaking bara-bara ah.
Ah.
Uy, laki nga na itong isahan eh. Oh, laki. Baka ito yung libo rin ang presyo. Palpasan mo lang itong bara-bara ah. Sinalaki pa.
Iba eh yung.
Iba yun.
Kala ko iyan.
Hindi iba. Kumbaga ito ah. Para hindi na
Ay, busing yung ano ah, baki kung may laman pa kaya.
Wala na tao. Maglapit yan eh.
Oo, dadalhin ko yung isa. Nakapag-short ka din naman.
Ay, doon na lang.
Ah, pagkagapos.
Oo. Ayan, pagkaano ni boss. Okay doon.
Wala si Milot, di makapag-vlog at ah. Na-drain yung cellphone ay <laughs> ayaw mag-charge.
Oh, ay sumama pa dito yung ginising-gising ko pa.
Oo. Ay, kaya nga dapat
So ito po yung isa sa pinakamalaki. Dalawa yung isa pinakawalan.
Mas malaki yung pinakalpasan.
Parehong lalaki. Mas malaki pa pala iyon. So ipapakita natin kung paano magtali ng alimango guys ha. Paano ba talian yan? Yan, ingat. Oh, ingat po kayo di. At yan ay talagang nakakaputol ng daliri. Yan, laking iya, oh.
Loko po.
Oh, ha.
<laughs> Paano mo naman?
nakapag-short ka din.
Mamaya.
Mamaya.
Ah. So ito guys, hawakan mo sa likod. Make sure na yung inyong mga daliri, huwag niyong papahulit, eh, putol, eh, hindi bibitaw. So ang tali, una mong ilalagay sa, yan, sa dibdib muna.
Eh, sa dibdib.
Medyo malayo ha, yung distance at pag hinabot ay tapos igano doon na. So sundan nyo na lang kung paano magtali. Ang una mong igagapos ay yung isang kamay. Yon, dali, nakagapos na.
Tutorial pala dito ng pagtatali.
Ito namang <laughs>
Hindi, pero sa palengke kapag ka magkakasama, talagang merong nakaka...
Ay!
Ay!
aba, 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 aba.
Busing!
Sayang.
Ay! Ay, sayang.
Bakit?
Na-reject pa.
Tanggalan na ito, ha? Na-reject pa. Kahit ito hindi mo makakain ay.
Teka.
Pag natanggalan maski isang galamay ay...
Eh, pag pinakalpas na lang.
Nagwala po ay ano. Alam na binibidyohay nagwala.
<laughs> Natanggalan.
Ay naputulan ng isa, oo.
Galamay. Reject na eh.
Ay pagka po kahit isang galamay na ganito, eh, nare-reject.
Oo.
Opo.
Lagyan kaya natin ang kwan.
Reject na.
Nanti. <laughs> Pandikit.
<laughs>
So yun guys, after masecure yung dalawang sipit ay yun, yung dalawa.
Ay, magkano na lang, ano na yan?
Sayang.
Kaya nga.
Katulad ako yung nagdala, eh, hindi ko nilagay sa plastic, di nakakinan. Ikaw huli, ay nahanginan. May pagdating sa...
Gano'n yung kalaki.
<laughs>
Mas malaki pa. Ah!
Naghihingalo na.
Yung nado kay Andres.
Yung nadong, yung pinakamalaking kay Andres.
Ah, kaya pala binalik mo.
Yung ganito kalaki, anak.
<laughs> Say,
Oo.
Nahuli niya dito. Ay, di tinalian lang ganayan. Dinala sa bayan ay nakabitin lang.
eh, walang plat, nakabitin lang.
Walang plastic, walang ano. Nanginan.
Ay siguro, oh, yung motor mo nalunod na yun sa hangin.
Pagdating doon ay ayaw nang gumalaw.
Ayaw lang gumalaw.
Ay anong sabi? Ayaw na.
Sabi naman ito yung hinanay, oo.
Ayaw nang kuhain. Hindi na binili.
Pero mong ikaw ang nakabiting tapos ay nakamotor, ay abay, siguro ay pupus.
Pupus. Oo, nakabitin. Lang na yan.
<laughs> Napupus ng hangin na yun.
Kung ay alanganin pa din ay.
Ayan po. Ano yan? Last ball na, bossing.
Ba, may hipon.
Na gagapusin.
Alanganin pa nga ito eh. Kung alimangong ito, payat din ito.
Oy!
Aba, aba, aba.
Kala mo lang itutulog-tulog ay pero...
Biglang nabalikwas.
Oo, biglang...
<laughs> Oh.
Kala mo lang yung parang...
Aba, eh,
Kunwari hinanatutulog-tulog ah.
iyan pati pagka halimbawa pa na alimango at huli hinay gagamay lang. Ay pati sinasawo yun ng putik para sila yumupiyop talaga kaya ginaganay yun. Pagka hindi ay nakalutang sila eh, payat ito.
Babalik mo.
Oo.
Iya kay balik mo ay. Sayang naman kung...
Kanina pa po dito panay ang daan ng mga bangkang dimotor. Sila po siguro ilalaot at maganda po ang panahon ngayon. Ayan guys, at bali palabas na po kami ni Bossing. At yung mga ilang alimango na ginapos po niya ay dadalhin na po niya sa palengke. Bebenta na. Talaga ngayon po ay nasaan na yun? <laughs> Talaga ngayon po ay mahal pa rin po ang presyo ng alimango. Pero pagkatapos ng bagong taon, Bossing, ay biglang murahan eh.
So, wala na pati.
Wala nang ano, meron pa rin kasi kakaunti. May nahuhuli pa rin po naman si Bossing na alimango kaso eh paunti-unti na lang po. Ganda na ng view kapag ka ganitong maaliwalas ang ano eh. Oh, yeah, ganda.
Ay, alimango nga pala.
Maaliwalas sa mata. Kaka-relax ang view.
Ayan guys, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye! Happy New Year po! Happy New Year!